Hi guys! Ako pala si Ness at siya naman si Dennis. Siya pala yung boyfriend ko. 5 years na nga kami at isa nga pala akong mapagmahal na girlfriend sa kanya. <laughs> Hindi ko nga siya inaaway. <laughs> At lagi ngang lahat ng gusto nga niya ay binibigay ko. At sa sobrang ano ko sa kanya, kabaitan ko, never ko nga yan inaaway, guys. Kaya nga <laughs> nagtatagal kami, guys, kasi nga, syempre, kailangan maging mabait tayo sa kanya. Ah, umayos ka. Totoo naman sinasabi ko, di ba? Hindi naman kita inaaway. Di ba, mahal? <laughs> Mahal. <laughs> Di ba hindi kita inaaway? <laughs> Isa nga akong mabait, guys, na girlfriend sa kanya. At lahat nga ng sahod niya, guys, ay para sa kanya lang. Hindi nga ako kumukuha. <laughs>
Cute me!
Hindi nga ako kumukuha kahit konti, guys. Kasi gusto ko ay kung anong gusto niyang kainin, bibilhin niya. Ganun nga, guys. Siyempre, nagtratrabaho naman siya, di ba? Kaya, yun, yung sahod ko nga eh, yun yung ipapadala ko na lang. Ipapamigay ko. <laughs>
Galing! Wow, wow!
Ah, seryoso na kasi.
Ako nga pala si Dennis. Ito naman si Ness, ang girlfriend ko. Ako nga pala ang boss dito. Lahat ng gusto ko, yun ang masusunod. Sinabi kong higa, higa! Pag sinabi kong dapa, dapa! Ang salita ko dito yung batas. Malalabas kami. Like.
Maupakan kita.
<laughs> Batas na batas.